Hi guys, good evening.
Mahal mo yung one ninety-five mo. Hindi, mahal ba?
Ano?
Mahal. So, mas maganda kasi yung design.
Patsinilasan mo na.
Family banding. Bakong mga tropa ang kaibahan.
True.
Uh, family banding muna.
Pag naghirap ka, hindi naman tropa ang kasama mo.
Saka na si mga barkada. Ano, may problema si nanay.
Ganda mo, ma.
Gusto niya na daang mag-agom.
Pares tayo maganda.
<laughs>
Si nanay, ang ganda din. Ba't maganda, magaganda tayo ngayon?
Ay, dapat nilipstick. Gusto mo nang mag gusto na nanay mag-agom?
Gusto na ni nanay mag-agom kaya nagiinom siya.
Buang.
Si mama, anong problema?
Si mama, ang problema niya, ang buhok niya.
Ano? O gayon si mother, si Daniela, anong problema?
Pana, ang problema ni Daniela.
<laughs> Ganda mo.
Parte.
Wala kang lipstick, di ba? Pero okay lang, parang nude lang.
Ano?
Hindi mo daw,
Lahat naman tayo maganda.
Ayan o.
iba-iba yung mga beauty natin. Mas nagaganda na ako kay Daniela.
Iba-iba tayo.
Ayan o.
Oo nga pala.
Tingin pa nga niya ang tao, hindi dati na ko.
Ilon mo pang, nakatulong full charge na ako ng cellphone.
Yung daw.
Nagbablog ako ni ipal man daw niyo ay.
Uy, yan ang price.
Ipal ka, ipal.
Utang.
Tangit eh.
Oo, umalis ka dyan.
Kaya dandan.
Sabi ko gino kasi.
Siguro ano yan, so?
one forty-five. Isang balot na ng ano yan ah. French fries, isang plastic. Ma, nasa restaurant tayo.
Ayaw baga mag-connect ang iPhone na niya.
Guys, pakipollow kang mga video ko.
Hot pot.
Salamat.